Hello mga kabagis, mga bossing. Shout out po sa inyong lahat. Huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit sino. Dahil maski ang sarili mong anino ay iiwan ka kapag madilim na ang paligid mo. Isa pa, mas maganda na yung maging maarte kaysa sa malandi. Bakit kanyo guys? Kasi ang pagiging maarte is just being mapili kaysa sa malandi na walang pinipili. So yun lang guys, and peace out.